Posible raw pong ipakontempt ng Senate Impeachment Court yun hong mga miyembro ng House Prosecution Panel kapag nanindigang hindi susunod sa kanilang kautusan kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Dismayado mga senador. Hanggang ngayon kasi wala pa ring pleadings o reply ang prosecution panel at tila sa media lang sila naglalabas ng kanilang reklamo. Mean Corvera, magbabalita.
Nagbabala ang impeachment court na maaring ipakontempt ang mga miyembro ng prosecution panel kapag nagmatigas sa hinihinging resolusyon ng korte sa kaso ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Reginald Tongol, tagapagsalita ng impeachment court, batay sa Rule seven ng impeachment rules, may kapangyarihan ang korte na patawan ng parusa ang sinuman.
Nakalagay sa uh, Rule seven ng ating uh, impeachment rules na the presiding officer and the court itself can actually
Ang alinmang panig anya na hindi igagalang ang kautusan ng korte, maaari i-contempt kahit pa ang kampo ng Vice Presidente.
nakalagay sa uh, Rule seven ng ating uh, impeachment rules na the presiding officer and the court itself can actually um, cite anyone in contempt na in disrespect of the court. So may power ang korte na motu proprio, meaning kahit walang mag walang mag uh, ano sa kanya, mag-motion na na any party, may power din ng korte na kapag nag nag-motion, dun lang aakto ang korte na mag-contempt.
O ano kayo ngayon? Akala nyo kayang-kaya nyo lahat makontrol, damay nyo pa Senado? Mga gunggong kayo-kayo lang sa Congress maggaguhan at maglokohan. Kayo-kayo lang din naman nakakaintindi ng mga pinaggagawa nyo, hindi na kayo nababagay sa mundo ng mga tao. Kailangan nyo na lumipat sa mundo ng mga halimaw. Pumunta kayo sa kaharian ng amo nyo si Martin Romualdez, gawa na palasyo niya. May prinsesa na nga siya uma. Abante na cited in contempt kayo. Kapag hindi kayo tumigil sa kakakahol nyo, sa media nakauri nyo din, ang mga gusto nyo mangyari sa pangkalahatan, hindi pwede makatawid sa mundo ng katotohanan ang katarantaduhan nyo. Oo, nauna na sarap sa inyo. Bakit pa nga naman magtatrabaho doble pakinabang kapag napabagsak sa V P Sara, tuloy ang pagnanakaw, sa kaban ng taong bayan tuloy-tuloy, pa ang kapangyarihan, sa pwesto napakasarap talaga. Pera-pera now, kulong later, kapag napasama padapuan ng matinding sakit, lalo na paaga sentensya tatlo. Sentensya nyo yun na kay Lord. Pangalawa sa batas, pangatlo sa taong bayan, kaya pakalunod kayo ngayon, anatayin nyo singil ng panahon. Ultimong miyembro ng pamilya nyo hindi mawawalan ng problema. Kahit napakarami nyo ng pera, dahil sa nakaw yan nanggaling kailanman hindi nila ma-enjoy ang pera na ninakaw nyo.